Naugnay sa hiwalayang Kathniel ang aktres na si Gillian Vicencio na nakasama ng magkasintahan sa proyektong Too Good To Be True at kasamahan din nila sa Star Magic. Matatandaan na kasama rin ni Kathryn si Gillian sa kamakailan lamang nitong pelikulang A Very Good Girl. Viral ang isang post sa social media kung saan mababasa dito kung paano raw nagsimula ang problema sa hiwalayang Kathniel. Ikwinento raw ni Gillian sa aktres na si Sue Ramirez na maliit raw ang pribadong parte ng katawan ni Daniel at sinabi naman ni Sue ang ikwinentong ito ni Gillian kay Sofia Andres na kaibigan ni Kathryn. Nakarating raw kay Kathryn ang balita kung kaya ay nagsimula ng magsuspetsya si Kathryn dahil masyadong pribado ang impormasyong ito at walang paraan na malalaman ito ni Gillian kung walang ugnayan ang dalawa. Dahil dito ay pinuntahan raw ni Kathryn si Daniel sa kondo bago umalis papuntang South Korea kung saan tatanggap siya ng award. Nangyari ito buwan ng Setyembre. Ayaw pa raw ibigay ni Daniel ang kanyang cellphone, ngunit binantaan siya ni Kathryn na kapag hindi niya ibibigay ang cellphone sa bilang ng tatlo ay makikipaghiwalay ito sa kanya. Kaya napilitan ang aktor na ibigay kay Kathryn ang cellphone. Doon na nabasa ni Kathryn ang pag-uusap ni Daniel sa ibang babae. Noon pa man ay nalilink na si Gillian sa aktor at nakatanggap rin ito ng pambabatikos, ngunit matatandaan na noong Agosto ng taong kasalukuyan, nakapanayam si Gillian ng Marites University at naitanong sa kanya ang pagkakalink niya sa aktor, ngunit mariing pinabulaanan ito ni Gillian at sinabing tropa ang turing niya kina Kathryn at Daniel. Hindi rin daw niya alam kung saan nakukuha ng mga nambabash ang ideya na may something sila ni Daniel. Muling lumalabas rin sa social media ang lumang interview ni Gillian kung saan sinabi nitong sa kasalukuyan ay crush niya si Daniel Padilla. Anya ay nagsimula siyang magka-crush kay Daniel dahil sa galing nitong umarte sa The Hows of Us. Na-appreciate niya raw ang mga roles na ginagawa ng aktor at sobrang lakas pa ng appeal. Hindi lamang si Gillian ang aktres na nasangkot sa hiwalayang Kathniel dahil maging si Andrea Brillantes ay nadamay rin sa issue matapos ang rebelasyon ni Ogie Diaz na sikretong nagkikita sina Daniel at Andrea. Saad sa post ay 2 linggo matapos ang hiwalayan ng Kathniel ay napabalitang bumibisita ang aktor sa kondo ni Andrea at doon raw umiinom at nagpapa-comfort. Hati naman ang opinyon ng mga netizens sa viral post na ito, na anila ay hindi naman kumpirmado at baka inililihis lamang sa totoong naging dahilan ng pagkawasak ng samahan ng Kathniel. Komento ng isang netizen ay tila walang katotohanan ang pagdadawit ni Gillian sapagkat naka-follow sina Kathryn at Gillian sa isa't isa.
Tanging si Andrea Brillantes lamang raw ang in-unfollow ni Kathryn. Ani ng netizen, "And I believe, fake news ang about kay Gillian Vicencio. Kathryn Bernardo and the latter are still following each other sa Instagram. Andrea is the real snake here. I think Andre's camp just wanted to spread false rumor just to clear her name. My Kathniel heart is so broken."